Happy Children's Week, mga Navoteño! Let's celebrate Children's Week sa pag-flex ng SayaALL Navoteño Kids para magka-chance manalo ng 1,000 na maaaring magamit sa pangangailangan ng mga bata o pampasaya sa kanila. Heto po ang mga dapat gawin. Sa pag-comment, mag-post ng pic, short video o link sa video ng inyong malusog at masasayang mga anak. Dapat edad 1 month to 18 years old po ang bata. Isulat ang hashtags na Toby Tiangco at SayaALL Navoteño Kids. Mga Navoteño parents o legal guardian po ang maaaring sumali. Pipili tayo ng 10 winners mula sa Facebook, 10 sa Instagram, 10 sa YouTube, 10 sa TikTok at 10 mula sa X. Ito po ang aking official pages. Deadline ng pagsali ay sa February 2, 2025 ng alas 12 ng tanghali. Patuloy nating pangalagaan ang ating mga anak at kabataan sa pagpapahalaga ng kanilang mga karapatan, pagpuno sa kanilang mga pangangailangan, pagsuporta sa kanilang mga pangarap at pag-angat ng kanilang kahandaan sa kinabukasan. Muli, Happy Children's Week po!